Hi everyone! Kamusta kayo? And welcome back again sa aking channel. For today's video is isi-share ko sa inyo yung kabuuang sinahod ko sa ating YouTube channel. Ito yung mula nung nag-umpisa akong mag-vlog until this month or this day na kinita ko sa aking YouTube channel. So ito yung kabuuang revenue ko. Ito ko siyang ibahagi sa inyo, hindi para magyabang kasi hindi naman ako ganun kalaki na vlogger. At higit po sa lahat, eh, hindi naman ako sikat. At kung tutuusin, halos wala na pong nanonood ng mga videos ko. Sa video na to, pag-uusapan natin kung nakailang sahod na ba ako, ano yung pinakamalaking sinahod ko sa YouTube, at uh, ano pa ba yung mga dapat kong i-improve sa aking YouTube channel, at ano ba talaga yung dapat kong i-content sa aking pagbablog. Bago po tayo mag-umpisa, uh, inaanyayahan ko muna kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel. So wala pong bayad yan. Mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click po yung katabing bell notification para updated ka sa mga video na aking ina-upload. Hawak ko po ngayon yung lahat ng resibo sa Western Union mula po nung unang-una akong sumahod sa YouTube, at ito yung pinakang latest nakakakuha ko lang kahapon, September twenty-seven. At yung kinit, ang kinita ko po dito or ang kinuha ko sa Western Union po ay nasa one hundred five U S dollars. So fifty-three point eight seven po yung palitan kahapon at nakuha ko po siya ng five thousand seven hundred eight pesos. So eto po siya guys, yung kabuang kinita ko sa aking pag-vlog. So eto, eto yung winidraw ko kahapon is kinita ko po ito ng halos seven months. Yes, seven months ko pong pinag-ipunan etong one hundred five dollars na to bago ko siya na-withdraw. YouTube po kasi, bago mo makuha yung revenue mo, kailangan ma-reach mo yung threshold o yung pinaka-minimum niya. So, ang minimum po is one hundred U S dollars. So, pag naka one hundred U S dollar ka na, saka mo lang siya pwedeng withdrawin or saka mo lang siya pwedeng i-request sa YouTube at padadalhan kayo ng tracking number through email. Kaya po ganun katagal yung inabot bago ako uli nakapag-withdraw or bago ako nakapag-ipon ng one hundred Kasi po, hindi ganon ako or hindi ako ganoon ka-active sa YouTube. Kasi gaya ng sinabi ko kahit nung gumagawa ako ng video na meron po akong regular na trabaho at hindi ko na po talaga nagagampanan yung paggawa ng video at higit sa lahat, wala na po talaga akong time makapag-edit ng video. So ngayon, bibilangin na po natin kung ilan na ba or kung nakailang sahod na ba ako sa YouTube. So ipapakita ko muna po sa inyo yung kauna-unahang kinita ko sa YouTube. So ang palitan pa po noon is nasa fifty pesos per dollars at ito pong kinita ko o yung kauna-unahang kinita ko sa YouTube ay nagkakahalaga ng one hundred fifty-six point two seven U S dollar at ang palitan nga po noon is fifty pesos. Ah, bali, ang nakuha ko po noon is seven thousand nine hundred seven pesos. So, eto po siya, yung kauna-unahan kong revenue. Ayan siya guys, yung kauna-unahang revenue ko at kinuha ko ito bago nag-pandemic, ah, July twenty-eight, two thousand nineteen. Ito yung kauna-unahang sweldo ko. And then, ah, nasundan pa rin naman siya kahit papaano. So, ang sumunod naman is, ito, medyo malaki siya guys. two thousand nineteen, ah, October naman to. So, ang kinita ko naman dito is three hundred twenty-five U S dollar. So, nasa sixteen thousand pesos siya. So, nakadalawa na tayo. So, hindi ko na ibabanggitin sa inyo yung mga kasunod. Basta malaki siya guys. Yung sumunod, nasa thirteen thousand pesos. Nakuha ko. Pangatlo na yon. Then, yung pang-apat, seven thousand. Yung panglima naman is nasa five thousand nine hundred. Yung pang-anim is nasa two hundred dollars or mahigit twelve thousand pesos. one, two, three, four, five. Tama, nakalima na tayo. And then, yung pang-anim naman is nasa two hundred twenty-four U S dollar. At ang nakuha ko naman doon is eleven thousand three hundred twenty-eight pesos. Yung sumunod naman is one hundred eighteen U S dollar. At ang nakuha ko naman doon is sixteen thousand three hundred nine pesos. And then, yung sumunod po is one hundred fifty U S dollar. At ang nakuha ko naman po doon is nasa six thousand. Ay, wala ata tong, uh, one hundred fifty U S dollar. So, wala nakalagay kung ilang dollars niya. Pero, ang nakuha ko po doon is six thousand seven hundred twenty-five. So, ang palitan naman po noon that time, forty-nine pesos. Then, yung sumunod, eto, nasa, nagre-range na lang siya guys ng one hundred dollars, uh, five thousand eight hundred thirty-five. Then, sumunod is one hundred sixty-seven U S dollar. So, mahigit five thousand seven hundred naman siya. And then, the last one, or yung sumunod, nasa one hundred thirty-six U S dollars. Ito yung uh, sinahod ko nung January twenty-one at nagkakahalaga ito ng seven thousand three hundred eighty-seven. So, eto January at eto yung last September. So, bali, ngayong taon na to is nakakadalawang Sahod lang ako sa YouTube dahil nga hindi ako active. Last year, twenty twenty-three, hindi ako active noon sa pagbablog. Pero kahit papaano, nagki-create pa rin siya ng revenue. Minsan, uh, parang sa isang buwan, ten dollars, nine dollars. Malaking bagay na para sa akin yun guys. Kasi imagine niyo sa loob ng isang buwan, nakaka five hundred pesos ako dito sa YouTube na hindi naman ako nag-upload. Pero mas maganda kung talagang alam nyo yun, yung nag-boom yung YouTube ko no two thousand nineteen at saka two thousand twenty, doon talaga lumaki yung revenue ko. So bilangin natin kasi nalimutan ko kung nakailang sweldo na ba ako sa YouTube. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. So, naka thirteen, nasahod na po ako sa YouTube. thirteen na po yung sinahod ko. O, naka thirteen na ako ng claim kay YouTube. At yung kung pagsasama-samahin lahat, etong kinita ko sa YouTube po is nasa two thousand plus or two thousand U S dollar siya. So, kung i-convert siya sa peso, nasa one hundred thousand pesos na siya guys. So, ayan, makikita nyo dyan sa screen. Yan yung kabuuang revenue ko dito sa YouTube channel magmula po nang ma-monetize ako. Ganun kalaki talaga yung kitaan dito sa YouTube kung masipag kang mag-upload at kung halos, kung consistent lang talaga ng pag-upload ko, hindi lang ito yung kaya kong kitain at talagang mabagal din yung pag-akyat or pagdami ng aking subscriber. So, alam nyo ba, minsan tinitignan ko yung mga sahod ko sa YouTube, talagang na nakakatuwa lang kasi guys, imagine ninyo, nag-umpisa lang ako sa mga vlog or sa mga video ko na walang kakwenta-kwenta, tapos naman inaasahan na uh, kikita ako or magkakaroon ako ng uh, revenue dito sa YouTube. So, wala lang. Uh, gusto ko lang siyang i-share sa inyo para maging inspirasyon doon sa mga gustong gumawa ng uh, YouTube channel, gustong mag-umpisa mag-vlog. So, umpisahan nyo na guys habang ang requirements pa ni YouTube, kung hindi ako nagkakamali as of now, is kailangan mo ng one thousand subscriber and then four thousand watch hour na views. So, ang isa sa pinakamahirap para sa akin during that time na nag-umpisa akong mag-vlog is yung ma-reach yung four thousand watch hour. So, yun talaga yung isa sa pinakamahirap at saka sumunod na lang yung uh, subscriber na one thousand. And then, tinatabi ko rin pala etong Google AdSense ko guys. So, ayan, nakatatlong request ako nitong Google AdSense. So, isa, dalawa, <laughs> tatlo. So, hindi ko rin naman siya nagamit kasi nagmanual ako, nagmanual akong edit kasi nga ang tagal niya dumating. So, etong isa ay May twenty-nine dumating. Tapos, yung sumunod na request ko, dumating siya ng uh, July four, two thousand nineteen o June twenty-eight pala, June twenty-eight. Tapos, July four siya dumating sa akin. And then, yung last one is July twenty. So, ayan. Galing pa to ng Vietnam. Etong Google AdSense na to, guys.
So, ito, hindi ko pa talaga to binuksan. So, ayan. Pero pag tinapat siya dito sa liwanag, makikita mo yung six-digit number na i-indicate doon sa Google AdSense. Basta sa pagkakaalam ko, kaya bumaba yung revenue ko sa aking YouTube channel dahil nga hindi ako madalas na nakakapag-upload at hindi ako nakakapagbigay ng update sa aking YouTube channel. At higit sa lahat, naamin ko at aminado ko na hindi ganun kaganda yung quality ng aking vlog, hindi ganun kaganda yung quality ng aking mga videos. At aminado naman ako doon. Kagaya nung nag-travel ako sa Taiwan, hindi ko siya nagawa ng maayos na video, hindi ko siya nagawa ng maayos na vlog. Kasi kasama ko yung kaibigan ko doon. Ayoko naman na mag-vlog habang ako ay, or habang kasama ko siya. Dahil syempre matagal din kami hindi nakapag-bonding noon. So kaya naman mas pinili ko talaga na wag mag-vlog. At uh, this coming December, sana, sana this coming December, matuloy yung aking plano na makapag-travel outside the Philippines uli. So sana may pera ako noon kasi to be honest guys, sobrang dami ko ring bayaring mga bills at yung aking Taiwan vlog is talagang isiningit ko lang siya, talagang pinag-ipunan ko siyang maigi. Again, uh, maraming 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 salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads. At kung hindi naman dahil sa inyo guys, eh, hindi ko makakamit etong mga sahod na to at hindi ako makakapagpundar ng camera for the vlog. At higit sa lahat, hindi ko ma-afford yung pag-travel sa ibang bansa kasi uh, dito ko rin siya kinukuha. So ngayon, uh, mas sisikapin ko talaga na makapag-upload. Pipilitin ko talaga na makapag-upload at makagawa ng video. Pero habang tinitignan ko yung aking analytic, talagang nakikita ko guys na mas maraming nanonood doon sa mga videos ko ng mga product review, skincare product review. Kaya lang sa ngayon kasi guys is kaya lang sa ngayon kasi guys is wala na po ako masyadong skincare product review. So ngayon parang gusto ko mag-focus sa photography, kaya lang siyempre uh, mas nakilala talaga ako sa paggawa ng content about skincare product, about food supplement, glutathione, collagen. So naisipan ko na sige, yun na lang yung gagawan ko ng review and then, or gagawan ko ng video and then sisingit ko din yung mga, siguro yung mga gala ko kahit dito sa Pilipinas, isisingit ko siya at uh, may upload ko dito sa aking YouTube channel. Again guys, so ginawa ko tong video na to para magbigay ng inspirasyon sa inyo na sa kabila ng lahat ng paghihirap ko or pagsisikap ko is nagbubunga naman kahit maliit na halaga guys. Pinahahalagahan ko yung kinikita ko dito sa YouTube kasi pag pinagsama-sama naman siya guys, sobrang laking halaga na rin siya at talagang na nakakatulong siya sa pang-araw-araw na pangangailangan ko dito sa bahay at syempre nabibili ko din yung mga pangangailangan ko para sa sarili ko. Again, maraming maraming salamat po. At yun lang yung aking video for today. Abangan nyo na lang yung mga susunod na video ko. Baka sakaling meron akong pa-giveaway doon. At guys, nga pala, pinag-isipan kong ipag-giveaway yung aking GoPro Hero twelve. So ayan guys, bagong-bago to, GoPro Hero twelve guys. Comment down below kung gusto nyo ba siyang ipag-giveaway ko. At ang mechanics lang naman guys, sana ma-reach natin yung at least forty thousand K subscriber para magkaroon ako ng pag-giveaway. At nag-isip na rin ako kung sakaling matutuloy ako na lumabas ng bansa at mag-travel ngayong taon, meron na po akong naisip na ipapag-giveaway na mabibili ko doon sa ibang bansa. Kaya naman, mag-subscribe sa aking YouTube channel, i-click ko katabing bell notification para updated ka sa aking mga video ina-upload at malaman mo kung ano yung ating mga ipapag-giveaway. Again, see you on the next vlog. Bye guys! Maraming salamat po!